O, diba?
Pumipitik.
Ganito kasi yan.
Lalahatin mo na ngayon?
Hindi naman. Talagang meron akong ano, meron akong audience impact.
Audience.
Impacto. <laughs> Oh, ayan, mga kaibigan. Mais. No? Alam nyo kasi, ang aking topic ngayong araw na ito, no? Ang mga pagkain ng mga alagang manok ng ating mga ninuno noong unang panahon. Yeah. Noong unang panahon, syempre, puro native lang yung mga alaga ng mga ninuno natin. So, sa mga native, doon na nila kinukuha yung naglalaga sila ng itlog o piprito. Basta sa itlog, sa karne, kapag may special occasion, doon lang naman sila nagluluto ng mga alaga nila ng manok. At syempre, yung mga tatay, tiyuhin, mga lolo, doon na rin nila kinukuha yung panabong nila. Yeah, din yung mga panlaban nila, yung mga inaalaga nila na nakatali. So, parang yung native na manok ng mga Pinoy, parang all-purpose na yon. So, ano ba mga pinapakain ng mga ninuno natin nung unang araw? Sa amin dito sa Arayat, Pampanga, syempre ang kauna-una mga pinapakain ng araw yan, palay. Diba? Yan. Palay. Bukod sa may bigas na yan sa loob, may kasama ng fiber yan kasi yung husk. Pero talaga kinakain ng manok to. Actually gusto ng manok yan eh. Di ba? Kinakain nila yan. Palay. Tapos minsan naman kung medyo maano yung tanim, malawak ang pananim, meron ding nagpapakain ng mais. Lulugusin mo lang na ganyan.
Mabilis lang malugos, no?
Oo. Yan ang mga unang pinapakain ng mga ninuno natin. Palay, mais. Minsan kung meron silang tanim na trigo, munggo, pinapakain din. Pero medyo, ano lang sa munggo, hindi gaano kasi, siguro madalang lang kasi medyo mahal ang munggo eh. <laughs> Di ba? Tapos, nauso na ngayon sa market yung mga pagkain ng mga alaga noong dumating yung mga dayuhan, di ba? Nag-evolve na. So, yung mga pag-aalaga natin ng manok, nadagdagan na yung mga lahi ng manok ng mga lahi na dala ng mga banyaga. So, mayroong mga nagnegosyo ng patuka sa manok. Ang unang labas ng patuka ng manok noong unang araw ay ganito. Ang tinatawag na Mash. No? Merong broiler mash para sa sisiw. Ayan. Ganyan ang itsura. Ayan oh. Yun. Gustong-gusto ni Judge yan. Yan. Eh, ang mash naman ay napakasimple lang. Yan ay giniling lang na mga butil. May halong palay, mais, trigo, may darak na rin yan. Yan, mash.
Ano yung black munggo?
Oo, lahat ng mga pwedeng gilingin na mga butil, dinagdagan lang ng extender katulad ng darak, darak ng mais, darak ng palay. Yan na yun, naging mash. Coarse na coarse ang pagkakagiling, oh. Yan ang unang mga naging available sa merkado na pagkain ng mga alagang mga manok. Mash. Yan ang pinakauna na baga process na pagkain ng mga manok. Bukod doon sa mga una na nakukuha lang natin sa mga pananim, mga palay, munggo, bigas, kanin. Yan ang mga kinakain ng mga alagang manok ng mga ninuno natin. Pagkatapos, nag-evolve pa. Mula sa mash, nagkaroon na tayo ng ito, crumbles. Medyo uniform na yung binuo na nila na ganito. Ayan. Crumbles. Hindi na katulad nito na powdery at may coarse, kasamang coarse. Ngayon, kung pagkukumparahin, no, mas maganda na to. Kasi parang uniform yung distribution ng ingredient kasi giniling tapos binuo. Ayan. Ito naman giniling lang at hinalo. So minsan hindi pantay-pantay yung pagkakahalo. Bumababa yung mga corn, ganyan. O umaangat yung iba. Ayun. Kasama ng crumbles na na-develop yung mga pellets. Mula sa pellet, mula sa crumbles, naging pellets. O, di ba? Minsan nga, yung mga mugmog ng pellets, yun ang ginagawang crumbles eh. Di ba? Tapos, mas nag-evolve pa yung patuka ng manok nung meron ng mga Texas. Nauso na rin yung mix na grains katulad nito.
Judge pa, baby.
Kanina ka pa dyan sa katitikim mo dyan, ha. Buffet, ha. Ayan.
Judge.
Halo-halo to ng trigo. May green peas, may munggo, may sorghum, mais. Ayan, halo-halo na. May mga beans, peas, peas, sunflower.
Ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Mga uri ng peas yan, peas. Cowpea o May iba-ibang peas eh. May green peas. Yan oh.
Anong kulay pula?
Sorghum. Ito na, sunflower seeds. Yan.
Sorghum.
Tapos may barley. Ito. Barley.
Barley yan. Ini?
Mais.
Ini yan.
Trigo. Wheat. May oat din. Ito ang wheat. Yan ang wheat. Ito naman yung oat. Ang pagkakaiba nila yan. Yung oat medyo mahaba siya. So mix to ng iba-ibang grains na pinormulate na ng mga eksperto to. Kinakalkula nila yung magiging nutrition na mababasa mo ron sa pinakasako. So, diyan nag-evolve yung mga pagkain ng mga alaga natin manok. Tapos, meron gumawa na ng mga pellets na medyo high-end, premium yung mga ingredient, at naglalagay na sila ng mga vitamins, mineral, mga source ng protina, mga magagandang quality ng grains ang ginagamit nila. Doon na nagsimula yung mga bigating mga brands ng patuka. Yan ay nagmula dito sa simpleng palay at mais. Diyan yan nagsimula. Patuka ng mga alaga ng mga ninuno natin. So tayo, swerte tayo. Meron ng mga available na readily. Oh. Hanggang ngayon pa naman, kinakain pa rin to ng mga, kakainin pa rin to ng mga alaga. Hindi porke old school na, hindi na nila kakainin yan. Kakainin nila yan. Oh. Yan. Ay kayo, oh.
Mabango na.
Mabango talaga ang palay. Yan, oh.
Kain lang kayo para mangitlog kayo.
Gusto nila yan. Nakain pa rin talaga yan, oh. Kahit mga old school na pakain, kinakain pa rin ng mga alaga yan.
Pakalaking butol.
Oo.
Enjoy naman siya eh.
Itong ganito naman na mash. Yan. Ito yung ginagamit pa rin talaga sa mga layer, broiler, sa mga 45 days.
Pwede yan sa baboy?
Oh, yung baboy, pwede to. Ito pa rin halos yung ginagamit ng mga nag-aalaga ng mga layer, broiler. Yan. Kasi hanggang ngayon, meron pa nabibili nito, available pa rin. Itong klase na to, at ang tawag dito eh, laying mash to eh. Pero mostly, lahat ng mash, ganito ang itsura. Ayan.
Ganyan pa rin. Lahat ng yan, available pa rin naman lahat sa mga poultry supply. Even palay, minsan meron. Darak, meron. Pero yung darak, mostly binibigay yan sa bibi. Sa alaga mga, oh, sa bibi yan.
Darak palay tsaka darak mais na.
Sa manok, minsan siguro hinahalo nila sa kanin. Mga ninuno natin. Pero mostly sa bibi at saka sa baboy yung darak. Well, lahat ng mga pagkain na ipinakita ko, eto dito lang sa amin sa Arayat, Pampanga, na nakagisnan ko lang, nagamit ng mga lolo't mga tiyuhin ko. No? So sa ibang lugar, hindi ko alam kung meron pa silang ibang pinapakain ng mga sinaunang mga style at may mga bago ba silang pagkain na hindi namin alam dito. So eto lang ay sa amin lang. Experience ko lang mula nung maliit ako hanggang ngayon na sumobra na ang laki ko.
<laughs>
Well, sana nagustuhan nyo yung aming video hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam! Nakikinig si Hoko, nag-aantay siya sa'yo.
Ngayon. <laughs>